Hindi na nagulat si Benilde Blazers coach Charles Tiu nang talunan ng JRU Heavy Bombers ang Letran Knights. Sa huling laro, tinapos ng Heavy Bombers ang Knights sa score na 88-71. Ayon kay Coach Charles, hindi siya nagulat at nakita niya na itong mangyayari. Sa pagtatapos kasi ng season matapos matalo ang Letran, baba sila sa second spot na may 13-5 win-loss record habang first spot ang Benilde na may 14-4 na record. Tila iniiwasan ng Letran na makakalaban sa Final Four ang San Beda Red Lions na nasa number 4 spot with 12-6 record. Makakatapat ng Knights ang Lyceum Pirates na nasa third spot at meron ding 12-6 record. Tinalo ng Red Lions ang Knights ng dalawang beses ngayong season. Pinabulaanan naman ni Knights coach Bonnie Tan na di umano'y sadyang ang pagpapatalo. Anya, lahat pantay-pantay ngayon at kahit sinong makatapat nila ay mabigat na ko.